Noong gabi ng September 30, 2025, yumanig ang isang 6.9 magnitude na lindol sa lalawigan ng Cebu at sa iba pang bahagi ng Visayas na nagdulot ng matinding takot, pinsala at pangamba sa maraming Pilipino. Sa gitna ng sakunang ito, agad naman nagpaabot ng pakikiramay, panalangin at tulong ang ilang celebrities. Ipinakita nila ang kanilang malasakit sa pamamagitan ng social media posts, donasyon at panawagan ng suporta para sa mga nasalanta. The Philippine Showbiz List presents Celebrities na nag-react sa lindol sa Cebu. Heart Evangelista. Sa kanyang Instagram story, ipinahayag ni Heart ang kanyang pakikiramay sa lahat ng naapektuhan ng lindol sa Cebu at mga kalapit na lugar. Hinimok niya ang lahat na maging maingat, alamin ang kalagayan ng mga kapitbahay at alagang hayop, at unahin ang kanilang kalusugan at kaligtasan. Nagpadala rin siya ng panalangin at lakas para sa kanyang mga kababayang Pilipino na dumaranas ng pagsubok dahil sa kalamidad. Vina Morales and Shaina Magdayao. Ang magkapatid na Vina at Shaina ay agad din nagpaabot ng panalangin para sa kanilang bayan sa Cebu, kung saan naging sentro nga ay ang Bogo City, ang siyang hometown ng kanilang ama. Sa Instagram post ni Vina, hiniling niya sa Panginoon na balutin ang kanyang proteksyon at pagmamahal ang mga biktima at bigyan sila ng lakas ng loob, tibay ng puso at pag-asa sa gitna ng pagsubok. Taos-puso niyang iniaangat ang kanyang bayan sa panalangin na may manatiling ligtas ang lahat at mapalibutan ng kaginhawaan at kapayapaan mula sa Diyos. Samantalang si Shaina, maliban sa dasal, ay sunod-sunod ang pagbabahagi ng update sa nangyaring lindol at impormasyon sa kung saan pwede makapagpapadala ng tulong. Zsa Zsa Padilla. Ang Divine Diva na si Zsa Zsa ay personal namang nagpaabot ng kanyang tulong. Nag-donate si Zsa Zsa ng ready-to-eat food packs, bottled water at monetary support para sa mga biktima ng lindol. Ibinahagi ang mga larawan niya habang nasa Provincial Relief Center sa Facebook page ng Cebu Province noong October 1. Ayon sa caption ng post, dumalaw si Zsa Zsa sa Capitol Command Center upang personal na i-turn over ang kanyang donasyon para sa mga pamilyang naapektuhan ng lindol. Sa mga komento sa kanyang mga post, pinapaalalahanan ng mga netizens si Zsa Zsa na alagaan ang kanyang kalusugan habang nagtitaping sa kabila ng insidente. Bukod dito, ginamit din ni Zsa Zsa ang kanyang Instagram upang humiling ng karagdagang donasyon tulad ng pagkain, tubig at mga tolda para sa mga nasalanta. Ellen Adarna. Kung may celebrities mang sobrang broken-hearted dahil sa nangyaring lindol, isa sa mga nangunguna sa listahan si Ellen. Hindi lingid sa kaalaman ng publiko na lumaki si Ellen sa Cebu at doon naninirahan ang kanyang pamilya at naroon din ang kanilang mga negosyo. Sa katunayan, ilang oras bago maganap ang napakalakas na lindol ay nag-post pa siya sa kanyang Instagram kung saan ay binida niya sa kanyang followers na open na raw ang kanilang family-owned business na The Temple of Leah sa lahat ng gustong magrenta ng space at maging tenant sa kanilang Christmas market event. Matapos ang nangyaring trahedya kung saan maraming kababayan sa Cebu ang namatay, nasaktan at mga ari-ari ang napinsala, agad humingi ng dasal si Ellen. Nag-post din siya sa IG ng listahan ng emergency hotlines sa Cebu. Samantala, maging ang mister ni Ellen na si Derek Ramsey ay nakiusap na rin ng panalangin para sa Cebu. Shuvee Etrata. Ipinanganak mula sa Cebu, sa kanyang Instagram broadcast channel, ipinakita ni Shuvee ang kanyang malasakit sa pagbahagi ng isang art card na nananawagan ng tulong. Nakasaad sa art card ang pangangailangan ng Cebu Province para sa mga medical volunteers upang madagdagan ang manpower sa rehiyon at may nakalagay na contact number para sa mga nais mag-volunteer. Sa caption ng kanyang post, ipinahayag ni Shuvee ang kanyang pakikiramay at pakikiisa sa mga naapektuhan, lalo na sa mga taga San Remigio. Sinabi niya na may tulong na paparating para sa mga nasalanta. Nagpaalala rin siya sa kanyang mga kapwa Cebuano na mag-ingat dahil inaasahan pa ang mga aftershocks. Ruffa Gutierrez. Sa kanyang social media accounts, ipinahayag ni Ruffa ang labis niyang kalungkutan sa mga video ng lindol sa Cebu. Binanggit niyang ito ang bayan ng kanyang inang si Annabel Rama, kaya mas lalo siyang nasasaktan. Sinabi rin niyang kasama sa kanyang mga iniisip at pinapanalangin ang lahat ng naapektuhan at nagpaabot siya ng paalala sa mga Cebuano na mag-ingat sa gitna ng sitwasyon. Sofia Andres. Sa kanyang Instagram stories, ibinahagi ni Sofia kung paano siya napuno ng takot at panic habang siya ay nasa filming set, lalo na dahil malayo siya sa kanyang pamilya nang tumama ang lindol. Sinabi ni Sofia na bagamat natakot siya, nagpatuloy pa rin siya sa kanyang mga responsibilidad at dumalo sa isang commitment sa Dumaguete kung saan naruroon ang kanilang restaurant business kasama ang kanyang partner na si Daniel Miranda. Sa isa pang post, nagmumuni-muni si Sofia kung paano ang trahedyang ito ay paalala ng pagiging marupok ng lahat ng bagay. Inilarawan niya ang matinding takot at pangamba nang maramdaman ang lindol, lalo na ang distansya niya sa pamilya at sa Manila. Bagamat gusto niya raw huminto at magpahinga, patuloy siya nagsusumikap dahil naniniwala siyang ang mga sakripisyo at hirap na ito ay para sa mas malaking layunin. Sa gitna ng kawalang katiyakan, patuloy siyang nananalangin para sa lakas, kaligtasan at kapayapaan. Kim Chiu. Ibinahagi ni Kim sa kanyang Instagram stories na ang buong cast at production ng kanilang paparating na mystery drama series na The Alibi ay nasa Cebu nang tumama ang lindol, kung saan kasama niya rito sina Zsa Zsa Padilla at Sofia Andres. Nagbahagi din si Kim ng isang magaan at nakakaaliw na post kasama ang isang groupie kung saan ay naroon din si Paulo Avelino. Sinulat niya, "Medyo blurred lang, may aftershock pa ata tong phone ko sa lindol," bilang pagpapakita ng kanyang sense of humor kahit sa gitna ng insidente.
Kaye Abad. Kasal sa Cebuano celebrity na si Paul J. Castillo, ipinabatid ng Cebu-based actress sa kanyang mga taga-subaybay na ligtas ang kanyang pamilya matapos ang lindol. Sinabi ni Kaye na siya at ang kanyang mga anak ay nasa Manila, habang ang kanyang pamilya naman sa Cebu ay nasa mabuting kalagayan at walang nasaktan. Janine Berdin. Ang singer na si Janine Berdin ay binahagi ang isang news report mula sa Kapamilya Network sa kanyang Instagram story kasabay ng praying hands emoji. Sa isa pang Instagram story, nagpadala siya ng mensahe ng pakikiramay at panalangin para sa lahat ng naapektuhan ng lindol sa Cebu at hiniling niya na mag-ingat ang lahat sa gitna ng pagsubok. Bailey May. Sa kanyang social media, nagbahagi rin si Bailey May ng post kung saan ipinahayag niya ang kanyang panalangin para sa lahat ng tao sa Cebu na naapektuhan ng lindol. Manilyn Reynes. Mula nang tumama ang lindol, hindi na tumigil si Manilyn sa pagbabahagi ng update sa kung paano makakapaghatid ng tulong sa mga kababayang biktima, lalo pat siya ay tubong Cebu. Sa mensahe, nagpasalamat si Manilyn sa lahat ng nagbigay ng tulong at nagdasal para sa mga naapektuhan ng lindol sa Cebu. Michelle Dee, Gazini Ganados, Beatrice Luigi Gomez, and Catriona Gray. Nagbahagi rin ng mga post sa kanilang social media accounts ang mga Cebuana na sina Gazini at Beatrice tungkol sa lindol. Sa kanilang mga post, nagpaabot sila ng pakikiramay, panalangin at paalala sa kaligtasan ng mga naapektuhan ng kalamidad. Ipinakita nila ang kanilang suporta at pagmamalasakit sa kanilang mga kababayan sa Cebu sa gitna ng pagsubok. Kabilang din sa nagpabatid ng pag-alala sina Catriona at Michelle. Sa iniwang mensahe ni Michelle, pinahayag niya na kahit nasa Paris siya, ang kanyang puso ay kasama ng lahat ng mga tao sa Pilipinas na naapektuhan ng lindol. Hinimok niya ang lahat na maging ligtas, mag-alaga sa isa't isa, magbigay ng tulong kung kaya, at sundin ang mga opisyal na paalala. Pinanindigan niya ang pagkakaisa sa pagsasabing, "We'll get through this together." Ipinahayag naman ng Miss Universe Philippines Organization ang kanilang taus-pusong pakikiramay at pakikiisa sa mga tao ng Cebu at buong rehiyon ng Visayas na naapektuhan ng lindol. TiktoClock. Sinimulan ng programang TiktoClock ang kanilang episode noong October 1 sa isang pakikidalamhati at panalangin para sa mga naapektuhan ng lindol. Nagbigay ng mensahe si Pokwang bilang bahagi ng programa. Ayon sa mga host ng TiktoClock, kabilang na ang mga guest at buong production team, nakikidalamhati sila at patuloy na nananalangin para sa mga kababayang nasalanta ng lindol sa Cebu at sa iba pang bahagi ng Visayas. Dagdag pa ni Kuya Kim Atienza na araw-araw nilang ipinapaabot ang kanilang suporta na kahit ano paman ang pinagdaanan ng bansa, panata nila na samahan at suportahan ang mga tao. Slater Young. Si Slater na nakabase sa Cebu kasama ang misis na si Kryz Uy at tatlo nilang anak ay nagbigay ng update sa pamamagitan ng kanyang Instagram stories. Ipinahayag niya ang kanyang pasasalamat sa mga nagpadala ng mensahe at nagpakita ng pag-aalala. Ayon kay Slater, maayos ang kalagayan nila at walang nasaktan.
Ipinabatid din niya na ligtas ang kanilang mga proyekto matapos ang lindol sa Cebu. At para sa gustong magbigay ng mga donasyon, ibinahagi na Slater at Chris ang social media page ng fundraising org for Visayas na Courage Cebu. Bini Aiah. Sa kanyang Instagram stories, ang Cebuana Bini member na si aiah Arceta ay nagpahayag ng pag-aalala at pakikiisa para sa kanyang mga mahal sa buhay at mga kababayan sa Cebu matapos ang lindol. Sa kanyang post, hiniling niya ang kaligtasan ng kanyang pamilya, mga kaibigan at lahat ng nasa Cebu. Carla Abellana. Sa kanyang social media, sunod-sunod din ang pagbabahagi ni Carla ng update tungkol sa tumamang lindol. Nariyan ang alay niyang panalangin at sa kung paano makapagbibigay ng donasyon. Bilang kilala siyang animal welfare advocate, sa kanyang mga mensahe, hindi nakaligtaan ni Carla na bigyang pansin ang mga alagang hayop na nangangailangan din anya ng proteksyon sa ganitong uri ng mga sakuna. At huwag iwanan na lang basta. Ilan pa sa mga celebrities na nagpaabot ng kanilang panalangin at paalala sa kaligtasan ng mga naapektuhan ng lindol ay sina Ray Parks Jr., Julie Anne San Jose, Chie Filomeno, Jessy Mendiola, Sharmaine Arnaiz, Janine Gutierrez, Amy Perez Castillo at Isabel Oli Prats.
Ano ang masasabi mo sa video na ito? Mag-like o mag-react at huwag mahiyang mag-comment. For our YouTube viewers, huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification button. At para sa aming Facebook viewers, mag-like at follow sa aming Facebook page para updated ka sa mga showbiz chika. Thanks for watching!